At narito po ang ating gabay ng kapalaran para po bukas, araw ng Martes, Hulyo 16. Para po sa may mga zodiac sign na Aries. Aries, isang magandang kapalaran ang dadapo sa iyo. Ito ay hindi mo dapat napakawalan. Napakalaking oportunidad ito para sa iyo. At upang makamit mo ang matagal mo nang hinahangad, ito ay iyong sunggaban at huwag na huwag mo na ito pang palalampasin. Ang iyong mapalad na kulay ay ang orange at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 4, 10, 25, 29, 31 at ang 41. At ayan po ang ating Aries. Kapag naman ikaw ay pinanganak sa zodiac sign na Taurus, kung ang iba ay nagsusumikap upang maabot ang kanilang mga mithiin at pangarap sa buhay, ngunit hindi pa rin sila nagtatagumpay. Ang sayo naman ay kakaiba. Kahit hindi ka masyadong magsikap, basta't pairalin mo lamang ang iyong isipan, ang iyong pagiging positibo, tiyak na gaganda ang kapalaran mo at maaabot mo rin ang tugatog ng iyong tagumpay. Ang iyong mapalad na kulay ay ang green at ang iyong maswerteng numero naman ay 6, 14, 22, 24, 39 at ang 42. Kapag naman ikaw ay pinanganak sa zodiac sign na Gemini, para po sa mga Gemini, mag-iibayo ang iyong sigla sa araw na ito. Palatandaan na nag-iibayo rin ang pagdating ng mga swerte sa buhay mo. Ganun rin ang magagandang kapalaran. Ngunit, dapat mo itong ipamahagi sa iba at huwag mong solohin. Dahil habang ikaw ay namumudmod ng iyong mga swerte, ang swerte ay patuloy na dadapo sa iyong harapan. Ang iyong mapalad na kulay ay ang magenta at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 9, 18, 21, 33, 41 at ang 45. Para naman sa may mga zodiac sign na Cancer, para po sa mga Cancer, bawal ang tumigil at mamahinga. Ito ang lagi mong sinasabi. Lagi mong sinisaisip na kapag ikaw ay nagsusumikap sa buhay at walang tigil na nangangarap, tiyak na mararating mo ang tugatog sa iyong tagumpay. Ngunit hindi madali ang pagkuha mo ng tagumpay na ito, kaya ipagpatuloy mo ang iyong pagsusumikap at ang iyong mga pagsasakripisyo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang green at ang iyong maswerteng numero naman ay 7, 18, 25, 34, 40 at ang 41.
Para naman sa may mga zodiac sign na Leo, higit na makapangyarihan ang damdamin mo sa mga panahong ito. Pero dapat mo itong haluan ng lambing at pahagod-hagod sa iyong karelasyon upang kung anuman ang iyong hilingin ay hindi ka niya matatanggihan. Ang iyong mapalad na kulay ay ang silver at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 5, ang 10, ang 28, ang 36, ang 41 at ang 45. <clears throat> Kapag naman ikaw ay pinanganak sa may zodiac sign na Virgo, ito ang maswerteng araw para sa iyo upang maglinis ka ng iyong tahanan. Pero may isang bagay kang kailangang huwag kalimutan na gawin. Buksan mo ang pintuan o ang iyong bintana upang dito makapasok ang swerte at magagandang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay ang red at ang iyong maswerte naman ay ang 1, 16, ang 17, ang 27, ang 39 at ang 40. Kapag naman ikaw ay isang Libra, nalilito ka ba sa ngayon kung ano talaga ang pangarap mo sa iyong buhay? Tapos na ang iyong pagkalito dahil isang negosyo ang ilalatag mismo sa iyong harapan na ikaw mismo ang mamahala. Ang iyong mapalad na kulay ay ang tangerine. Ang iyong maswerteng numero naman ay ang 6, 12, ang 14, ang 24, ang 27 at ang 33. Kapag naman ikaw ay isang Scorpio, kapag po ikaw ay isang Scorpio, ito na ang araw na tuloy-tuloy ang magiging swerteng darating sa buhay mo. Huwag mong ipagdamot sa malalapit mong mga kaibigan at kamag-anak. Bahaginan mo sila upang ang swerte ay patuloy na manahan sa iyong buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay ang gray at ang iyong maswerteng numero ay ang 4, 11, 25, 38, 41 at ang 45. Para naman sa may mga zodiac sign na Sagittarius, para po sa Sagittarius, tulad ng napakalaking pagbaha, aagos sa buhay mo ang mga swerte at ang magagandang kapalaran. Nagugulat sa mga taong malalapit sa iyo at kasama mo sa buhay. Wala kang dapat na gawin kundi balatuhan mo silang lahat upang mas dumami pa ang mga swerteng lalapit sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang pink at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 3, 28, 26, 29, 33 at ang 40. <clears throat> Para naman sa may mga zodiac sign na Capricorn, hindi pwede sa iyo ang nananamlay na para bang pasan-pasan mo ang daigdig. Panahon na upang wakasan mo ang kalungkutan. Ngayon ang araw na pinapaalala sa iyo ng langit na dapat kang kumilos at huwag mong hayaan na ikaw ay kububawan ng pagiging negatibo. Tumayo at magpatuloy sa iyong mga pangarap. Ang iyong mapalad na kulay ay ang blue at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 4, 19, 23, 32, 35 at ang 44. Para naman sa may mga zodiac sign na Aquarius, para po sa Aquarius. Ito ang araw kung kailan ang iiral sa iyo na naman ay ang awa. Kaya hindi mo naman mapipigilan ang iyong sarili na muling tulungan ang taong noon pa hingi ng hingi ng tulong sa iyo. Ngunit huwag mag-alala dahil ang kapalit nito ay isang swerte na hindi mo inaasahan. Ang iyong mapalad na kulay ay ang green at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 4, 11, 25, 34, 28 at ang 43. Kapag naman ikaw ay isang Pisces, para po sa Pisces, tinatalian ang saranggola upang makawala sa kalangitan. Hindi mo rin dapat pakawalan ang mga swerteng nasa sa iyo na. Ingatan mo ito dahil dito magtuloy-tuloy ang iyong tagumpay. Dapat kang maging masinop sa mga swerteng nasa sa iyo na sa ngayon upang patuloy kang lumago. Ang iyong mapalad na kulay ay ang violet at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 5, 14, 28, 32, 41 at ang 43. At ayan po ang ating Pisces. At ito po ang ating gabay ng kapalaran para po ito bukas, araw po ng Martes, Hulyo 16.